Pag 14 years old daw, Ma'am Hazel, may nabanggit daw po kayo na no criminal cases.
14 years below daw po, sir, no criminal case.
Tama po ba?
Juvenile.
Opo. Regarding po kasi po sa batas, sa Juvenile Justice Welfare Act po, below 15 years old po, no criminal.
Sabi niyo po 14 po, sabi niyo po 14, hindi po 15, 14 years below, no criminal case.
Opo, batas po kasi 15 years old and below, no criminal responsibility po.
Yes po. O sige, para malinaw, andito pa rin naman si Attorney Jopet. Attorney Jopet, ano po ang kanilang, kumbaga, gustong malinawan? Ano pong gusto nilang ilinaw sa atin, Attorney? Ano po ito?
Opo, yung 15 years below, no criminal responsibility. Sa juvenile law natin, juvenile delinquency law, may pananagutan. May pananagutan. Although hindi siya matuturing na criminal, pwede siyang ituturing sa na juvenile delinquent. Kaya hindi ibig sabihin ay wala nang pagkakasala o hindi na pwedeng habulin ng batas. Ano po?
Pero Ma'am Hazel, sabi sa amin ng Women's Desk kahapon, nasa hustong gulang na daw po itong mga itinuturong suspect.
Yan nga po yung ebidensyang pinag-uusapan natin.
Opo.
Opo, opo.
Opo. Kasi po, nasa investigation kasi, nasa police po kasi yung pagpa-file po ng case, nag-assist lang po kami.
Oo.
So, during sa pagpaliwanag po, kasi nasa tamang edad na po siya, pero according po kasi sa batas, yung mga 18 years old and above, considered po siya na child if meron po siyang mga disability na hindi niya kayang protektahan yung kanyang sarili.
Yes. Oo.
So, yun din po yung nakikita ng police na hindi pa po talaga ma-file ng kaso kasi po iimbestigahin pa po sila na matukoy kung sino po talaga yung mga sinasabing suspect. Kasi po na yung sitwasyon